So ito yung charger natin guys, no, naputol na. So ito, dudugtungin natin yan. Ito yung mga wires niya. Ito yung charger natin yan, oh. So ito yung putol na wires. Tapos yan, magre-ready na tayo ng ito tape, oh. So pinutol ko na yung tape, mga tape maliliit. Ito, mayroon na dito. Tapos dudugtungin natin isa-isa. Bawat wire, same color. So ito yon guys, oh, green to green, yan oh. So inikot ko ng inikot, kailangan dikit na dikit siya. So yan guys, oh, na tape ko na yung green. Ayan, green to green yan guys. Ayan oh. Green to green. So tapusin natin guys, isa-isa. Alright guys, so malapit na ito matapos. Ayan, nakunik ko na white to white. Tapos yan, green to green, white to white, red to red, red to red. Ayan, tapos itong silver to silver. Okay, connect natin yan lahat. So yan na guys, so connect na natin lahat. Same color yan. So okay na. So gawin natin, babalutin natin yan lahat. Hindi naman niya sa dikit kasi nakadikit na yan sa same color, so hindi siya magdidikit sa ibang color. So yan, iti-tape na natin para malinis tingnan. Yan, iti-tape natin guys. Alright, so ganun lang yan kasimple. Okay, yan, di ba? Yan, para malinis, hindi nakita yung iba't ibang kulay. So ayan guys, okay na. So itatry na natin, i-charge na natin yung cellphone natin. So ito yung ulo niya, lagay natin dito sa socket. Yan. Alright, so ito yun, yung dugtong. Ito yung dulo. O, diba? Charge natin yung ating cellphone. Charge natin kung gagana ba siya. Ayan, ka-charge na yan guys. Tingnan natin. Ayun, lumalabas na yung pangalan ng Huawei. Alright, so yan yun, naka-charge na siya guys. Alright, tignan natin kung gumagana ba. Gumagana ba to? Empty yata to eh.
Okay, then.